Ito po ay napakalaking sampal, napakalaking dagok kay Sara Duterte. Buti na lang talaga ay nagbitaw sa pwesto dahil kung hindi, lalo pong malulugmok ang kalagayan ng edukasyon, ang kalidad ng edukasyon ng mga kabataan dito sa ating bansa. Lalo tayong mapag-iiwanan. Ako rin po confident na malalagay sa ayos ang ating edukasyon dahil nga pagbubutihin, magpupursige ang ating bagong DepEd Secretary. Wait, si Sara Duterte naman din daw ay nagpursige. Kaya lang kasi, iba yung pinagtuunan niya ng pansin. Nagpursige daw siya para makulimbat <laughs> ang pondo ng DepEd. Mantakin niyo ay lahat ng nasa paligid niya ay yung mga dating kasamahan niya sa Davao nung siya pa ay mayor doon. Lahat ng nasa or higher officials ng DepEd ay kaya niyang hawakan sa liig. Or I should say na kasama niya sa circle nila. At alam niyo kung anong uri ng circle meron ang isang katulad ni Sara Duterte. Ito, napaka-positibo natin ha. Ang ating mga kababayan ay positibo na magkakaroon na talaga ng pag-angat ang kalidad ng edukasyon dito sa atin. Ito po ang sinabi ng kalihim, magiging positibo ang lahat ng ating gagawin sa magandang ugnayan. May magandang ugnayan ang DepEd sa mga pribadong sektor. Dati naman daw, si Sara Duterte ay meron din namang magandang ugnayan daw. Pero hindi yun doon sa mga pribadong sektor. May magandang ugnayan daw itong si Sara Duterte sa mga taong kakilala niya. Sa mga taong hindi siya ilalaglag. Alam niyo yun, yung mga kaalyado ng mga Duterte. Doon daw merong magandang ugnayan ang dating DepEd Secretary. Sa iba't ibang sektor, pribadong sektor, ibang ahensya ng gobyerno, maganda ang magiging ugnayan na itong ating bagong DepEd Secretary na si Angara. At ito ang pinakaimportante, lalong-lalo na daw na meron siyang magandang ugnayan kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Yun yung naging problema. Ano ba yung akusasyon ni Sara Duterte? Na kuno ay kinuha nila ang pondo ng DepEd. Sino po sila? Sino yung nagkulimbat ng pondo ng PEL, ng education or DepEd? Bakit hindi niyo po kasi pangalanan? Bakit hindi niyo po kasi tumbukin?
Mapapabuti ang ating kalidad ng basic education. Yan po ang pangako ng ating bagong DepEd Secretary. At tayo po ay maging positibo dahil totoo yon na napag-iiwanan na talaga tayo ng mga karatig bansa natin pagdating nga sa kalidad ng edukasyon. At nakakahiya yan. Hindi inangat ni Sara Duterte yung kalidad ng edukasyon na yan. Hindi rin naman niya, or sana nga, ay pinanatili na lang niya as is kung ano man yung kanyang dinatnan. Ang nangyari kasi, nilugmok niya, binagsak niya. Kaya ito ang nangyari. Huling-huli ang bansa natin pagdating sa kalidad ng edukasyon. Grabe ang ginawa, no? Grabe talaga. Pansariling interes kasi ang inisip, kaya hindi alintana kung ano ang totoong trabaho niya bilang DepEd Secretary.